Merry, Merry Christmas and a Happy New Year po sa ating lahat. Sana naging masaya at makulay ang inyong taon. Sana maging masaya po kayong lahat sa Pasko, lalo na with your families. Maraming salamat po ulit sa inyong lahat, mga kapuso, and God bless us all. Happy, Happy New Year and Merry Christmas na rin po sa inyong lahat.
Mga kapuso, nako, Pasko na na naman. Diyos ko, masaya na naman ang mga Pilipino. And I hope mas napapasaya po namin kayong mga kapuso sa inihahandog ng GMA. At lahat naman po ng ginagawa namin ay pinagbubutihan namin para po mas mapasaya pa po namin kayo. Kaya mga kapuso, Merry Christmas, and I wish you all a very, very happy and blessed Christmas.
Merry Christmas, mga kapuso, sa lahat ng nanonood. Sa lahat ng kapuso, Merry Christmas at sa mga Pinoy sa abroad.
Sa mga kapuso natin sa abroad, manood lang kayo ng GMA. Siguradong hindi kayo ma-homesick itong Christmas.
Alam naman namin, may Pilipino kayo, alam naming masayang masaya. Lalo na pag Pasko. Lalo na kung uuwi kayo. <laughs> Merry Christmas!
Merry Christmas, mga kapuso!
Merry Merry Christmas sa ating mga loyal na sumusuporta sa Kapuso Network. Of course, we're not just speaking on behalf of just the two of us, but sa buong Kapuso, sa lahat ng mga artista ng GMA7. Nagpapasalamat kami sa patuloy niyong pagsuporta sa amin. And we wish you a very, very, very Merry, Merry Christmas. At hindi lang dito sa Pilipinas, but lahat na nasa abroad, lahat ng mga subscribers ng Pinoy TV. Maraming maraming salamat. And taos puso kami nagpapasalamat sa inyo sa pagpapatuloy ng suporta sa amin dito sa GMA Kapuso.
Merry, Merry Christmas! <laughs> Sinabi na lahat eh.
Sinabi ko na lahat.
Wala na akong masabi.
<laughs> Sorry, ganado lang.
Yan na. Merry, Merry Christmas sa inyong lahat. Maraming salamat sa inyong suporta and pagmamahal.
<laughs> Maraming salamat.
And sana mag-enjoy kayo tong Christmas na to. Love you.
Max Collins. Gabby Eigenmann.
<laughs> Gabby Eigenmann, signing off. <laughs>
<laughs>
Merry Christmas po sa lahat ng subscribers namin. I wish na whatever your heart desires, sana po matupad. Yun, sana po keep on subscribing.
Yun, Merry Christmas po sa inyong lahat. Sana po lahat po ng pangarap nyo matupad po. Tsaka sana maging masaya tayo lahat ngayon sa Pasko.
Wishes.
Okay, sa mga kapuso in the Philippines and all over the world, I would like to greet you a Merry, Merry Christmas and a Happy New Year. I hope na makuha ninyo ang inyong mga gusto this year, and if not, there's always next year. Merry Christmas, peace. Thank you.
Hi guys, this is Yassi Pressman. I just want to greet you guys a very, very Merry Christmas. Please, please do enjoy it with your friends, with your family. As long as the spirit of Christmas is with you guys, just enjoy it.